Hello? Ako nga pala si LaminZu. LaminZu ng buhay mo.
Hello, hello.
Ayan. So guys, ang gagawin natin ngayon eh, bibili tayo ng Ferrari. Ferrari ang bibili natin ngayon mga guys. Dati Ford Mustang, ngayon Ferrari na. Ayan, Ferrari. Guys, nakikita nyo naman sa gilid. Ayan, nakikita nyo doon, doon sa gilid niya. Ayan, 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 sa gilid ko. Basta nasa gilid ko. Right side. Ayan. So guys, akyat tayo sa hagdanan. Baka madapa. Ayun, nadapa na. Joke lang. Ayan, punta tayo sa website. Sa Legendary Motorsport. Sort by price. Baba na natin ang scroll. Ayun, tingnan nyo yung mouse. Nakapakyo. Yan, six hundred. Alam ko pa, ayan, ayan, nakakita na natin. Kita natin na kinabukasan. Ayan, nakita nyo naman sa gilid na magkamukha na magkamukha talaga sila. Ayan. Ito nyo na, kulay black siguro pili natin. Ayan siguro, ayan. Punta natin sa penthouse natin. Ayan, nabili na natin. Purchase notification, your best G T S will be delivered to your garage shortly.
Dami mo alam.
Ba't ikaw ang alam? Sabi ni Maisan, si Raul. Ayan, shout out list muna tayo. Yan. Sa, pe, ang pangalan ng kotse niya sa totoong buhay, eh, Ferrari F F.
Dami mo alam.
Kaya mag-shout out muna tayo. Shout out muna.
Ha? Nice pa yung mic kaya.
Hotdog. Okay, ayusin mo na. Yan, yan siya. Ano na, shout out na natin. Si Oliver Boy, shout out sa iyo. Si Francis Sararanya, Christopher Ian Vergara, si Kyle Aniban, si C S C, Isaac Clown, accept kita mamaya. Leather Velasco, first viewer here. Matt Timothy Espanya, Rosario Abayon, Wilson Whitey, Adrian Antipolo. Ah, tiga Antipolo ko pala. Sa totoo lang mga guys, huwag kayo magko-comment na tiga Batangas ako, pero di talaga ako tiga Batangas, tol. Boses lang yon. Pahingi ako, one hundred load, LaminZu. Yung kay P H, si John Riz Tancinco, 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 Tancinco.
Sige.
Shin Castro, si Kid Nuku, Abdala, Abdala. Ano, Hold Salsalami. Ayan, ayan na, ayan na. Ayan na, siguro, ayan na, wala pala. Ayan na, nakikita nyo naman, lalabas tayo mamaya-maya kasi wala pa. Ayan. Nakikita nyo naman, nandun yung kuruma ko tsaka yung, basta yun na yun. Ayan, labas muna tayo.
Yan. Tagal. Yan.
Putang ina.
Now, dali. Ay, hindi pumasok. Paano ba pumasok dito?
Bakit wala akong ano?
Alam ko na.
Wala akong sounds.
Wala kang sounds.
Siya narinig ko.
Wala din ako sounds. Ayan, oo. Sige. Yan, ayan na ating Ferrari. Ang pakaganda na ating Ferrari. Yan ay Ferrari. Ayan, nakita nyo naman na ayan yung Ferrari. Ayan, pag inagano natin sa kabila. Ayan. Pagkumpara natin.
Tangina na wala.
Ayan.
Botay na. Bakit ganun?
Maisan, manahimik ka. Subscribe kayo kay Maisan. Ayan, test drive na natin papunta kay Maisan. Maisan, punta ako dyan ah. Dapat walang bunggo. Promise, wala dapat talagang bunggo. Pag nabunggo to, hindi na ako mag-G T A five. Hindi, joke lang, nabunggo. <laughs> Yan, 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 yan. Uy, drift. Hindi naman, upgrade natin sa auto shop to. Tapos punta na tayo kay Maisan. Shoutout nga pala kay Malapira thirteen. Accept kita mamaya. Ayan. Uy, pag ito nabangga ulit, ayoko na talaga. Pero, hindi na lang ito mababangga siguro. Yan, yan, yan. Pagka-drift kong ganun, uy, apaka, apaka-higpit ng brake niya. So, sabi ni si Jelemonio. Ayan. Yan na kita. Uy, pasok. Uy, nabangga.
What can the best mechanic in L S do for you?
Putek.
Ako, tol.
Yan si Jelemonio.
Ako, tol, may shoutout ako, tol.
Wala, tol.
Okay, shoutout. Shoutout nga pala kay Jelemonio. Subscribe kayo dyan. Uh, armor upgrade eighty percent. Pindutin na natin yan.
Ako, tol, di mo ako pa-promote.
Brakes. Siyempre, mahal. Yan, Jelemonio, shoutout sa'yo. Yan, bumpers. Grip bumper. Kailangan natin yan. Siyempre, engine. E M S upgrade level three, eighteen thousand. What's money? Exhaust, oval exhaust. Ayan. Hood tayo, hood. Punta tayo. Parang trip ko yung twin vented hood. Yun na lang siguro. Horn, syempre Christmas. Kaya kailangan natin ng pang Christmas. Ten, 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 ten.
Okay lang yun, Tangix.
Xenon lights.
Ewan ko lang naman si Silo eh. Sino ba yan?
Shoutout sa'yo, Maisan.
Kunyari nga magkakampi kami. Oo, din.
Kunyari.
Walang baril mo.
<clears throat> Ayan. Ayan, syempre palitan natin yung plate number. Press brake. Pat punta tayo sa mat. Tingnan natin kung may orange.
Ano kaya trip ko din eh? Wala siguro. May metallic na lang siguro ako. Wala.
Huwag mo na patayin, huwag mo na siya patayin.
Classic pala.
Di alam niya ata na ikaw nga.
Kala ko metallic. Yan, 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 yan.
Ano ba ito, Pinoy?
Punta tayo sa orange. Piliin natin orange. Ayan, nakita na natin yung orange. Ganda, no? Pag naka-Ferrari ka talaga, para kang yayaman. Ayan, crew emblem. Ayoko muna. Ay, wala talagang secondary. Kala ko may sell natin. De, joke lang. Skirt, sport.
Ay, wala nga yan, nabangga.
Ayan, pindutin natin. Spoiler. Mid-level spoiler. Kailangan natin yan.
That's a beauty right there.
Ayan. Suspension, competition suspension, transmission, race transmission, turbo, wala tayong turbo. Kaya, what's money paper only, kaya mag the dollar wheels tayo.
You got great taste.
Ayan. Wheel color, orange or yellow. Para bumagay lang.
Ah, patay gago. Panis.
Ah, patay ka din. Panis ka din. Ayan, tires, tires design, custom tires, bulletproof. Ayan, kailangan natin yan, tol.
Man, you mean business.
Tapos orange na smoke. Kailangan natin yan. Dahil Pasko na, limo, baka may umano sa atin, ganun. Yan, tapos na tayo. Test drive, punta na tayo kay Maisan. Maisan, pupunta na ako dyan. Pagtitripan kita. Titripan kita, bahala ka, ikaw bahala dyan.
Ferrari lang.
Ferrari, oh syempre Ferrari to, tol.
Ferrari lang.
Mahal to. Ano pinakamahal mong kotse?
Ferrari lang, binibidyo mo pa.
Oo, syempre, kailangan to. Yan, punta na tayo doon.
Mustang lang, walang yan yan. Tinanong mo ba ang pinakamahal kong kotse?
Oh, syempre, Ford Mustang ko yun, tol. Oo. Eh, ano ba pinakamahal mo?
Siya.
Eh, mahal din yun. Mahal mo siya?
Siya. Sabi ko siya.
Oo. Oo nga, kulit ka mo, makulit ka. Sabi ko na nga siya eh. Oo. Ayan. Punta na tayo kay Maisan zero three. Subscribe kayo kay Maisan. Magbibideo na siya mamaya. Ayan.
Ako ba? Bisaya ka ba?
Ayan. Oo, Bisaya ako. Eh.
Tingin, tingin, tingin. Tingin nga. Mamaya ka bumaril, Jelimonyo.
Oo, sige. Ito na yung
Na.
Tignan ko nga, titignan ko nga.
Ferrari ko, tol, oh.
Hindi, si Zeke lang papatayin ko.
Oo nga, tol. Ferrari, Ferrari to.
Tingin.
Yung ganda.
Ferrari yan?
Advance ako, papasabugin ako nito.
Patingin ako ng likod. Titignan ko lang yung likod, tangik.
Papasabugin ako.
Hindi naman Ferrari yan eh.
Oh, sige, sige. Papasabugin ako nito. Sure na sure ako.
Ferrari daw eh.
Oo nga, Ferrari nga. O, diba? Kaya yung twenty. Pinasabog nga ako ni Maisan.
So guys, pinagmalaki ko pa yan si Maisan. Yung video ko, tol. Pinagmalaki ko pa yan.
Sa mga tropa lang naman yun, tol.
Tapos, ah, may tingnan nyo naman, pinagtripan ako.
Kilala niyo naman ako. Hindi naman ako nang-away ng iba. Alam niyo naman yun eh.
Bawian natin si Maisan.
Alam niyo naman yun eh.
Bawian natin. Bawian natin.
So, subscribe kayo kay LaminZu.
Bawian na. Yan. Thank you, thank you, Maisan.
Nagawa akong video kaso lang di tumutunog yung ano ko eh.
Thank you. Ah.
Nakatangke na si C J.
Yan, pa yan. Pagtripan natin. Mm, mm, mm.
Saan?
Patay ka.
Sino ba yan?
Tangke pa.
Sino ba yan?
Si Jello Monyo. Pasukahin natin.
Tangke ka, kaya tangke na Tangke ka pa.
Mm, yan. Sige. Sige, o yan, yan.
Pupunta ka.
Yan, ayos. Sundan mo yun, ha. Bang.
Level thirty-one ka lang, Jelamonyo?
Ha?
Ay.
Level thirty-one ka lang?
Sumabog. LaminZu. Sa
five hundred na eh.
Ah!
Ina mo!